Totoo ba nagkaroon ng digmaan sa langit? At bakit pinatalsik ng Diyos si Lucifer doon sa kalangitan? Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Sino ba si Lucifer? Si Lucifer, siya ay nilikha ng Panginoon Diyos at binigyan siya ng mataas na posisyon doon sa langit. At siya ang namamahala doon sa mga anghel na naglilingkod sa Panginoon Diyos. Siya ay worshiper ng Panginoon. Siya ang naglilingkod sa Panginoon. Siya ang namumuno sa lahat ng mga anghel. At binigyan siya ng katangian ng Panginoon Diyos. Siya ang tala ng umaga. Siya ay may pinakamataas na rank sa lahat ng mga anghel. Ngunit dumating sa punto ng kanyang buhay, siya ay nagnasa na higitan ang Panginoon Diyos. Sinasabi ng Isaiah chapter fourteen verse twelve, Ano't nahulog ka mula sa langit, o tala ng umaga, anak ng umaga? Paano ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw ay siyang nagpahina sa mga bansa. At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas, ang kataasan sa mga alapaap, ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gayon may mabababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhan bahagi ng hukay. Dahil sa pagmamataas ni Lucifer, siya ay binagsak ng Diyos dito sa lupa. Si Lucifer, siya ay pinahirang kerubin na pinatalsik ng Panginoon Diyos doon sa kalangitan. Ezekiel chapter twenty-eight verse fourteen, Ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip at tinatag kita. Ano pa't ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Ikaw ay nagpanhik manaog sa gitna ng mga batong mahalaga. Verse fifteen, Ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa iyo. At siya rin ang tinutukoy ng Biblia na ahas sa aklat ng Genesis chapter three verse one. Ang ahas ay lalong tuso kaysa alinman mga hayop na sa parang na nilikha ng Panginoon Diyos. At sinasabi sa babae, tunay ba sinasabi ng Diyos na huwag kayong kakain na alinman punong kahoy sa halamanan?
Verse two, at sinabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na sa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain na iyon, ni huwag ninyong hipuin, baka kayo'y mamatay. At sinabi ng ahas, tunay na hindi kayo mamamatay, sapagkat talastas ng Diyos sa araw na kayo'y kumain na yaon, ay madidilat nga ang inyong mga mata at kayo'y magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. Ito yung ginagawa ni Lucifer sa buhay ng tao na mandaya, kaya dinaya niya si Eva upang makakain nila yung punong kahoy na pinagbabawal ng Diyos. Kaya gayon na lamang ang kagustuhan ni Lucifer na maging Diyos, maging ang tao gustong dayain para makita ng tao na maging tulad sila ng Diyos. Ngunit ito'y ayaw ng Panginoon Diyos na higitan ng kanyang mga nilikha ang kanyang kapangyarihan. Ang gusto ng Panginoon na siya lamang ang ating paglingkuran, siya lamang ang ating sambahin, na ito yung kinapupuotan ni Lucifer. Kaya ito ay pinaltang na Satanas. Kaya si Satanas siya nanlilinlang sa sandaigdig upang marami ang mapasama doon sa impyerno. Kaya ayaw ng Panginoon Diyos na tayo ay mapahamak. Gusto ng Panginoon na tayo ay maligtas. At nagkaroon ng digmaan doon sa langit. Nakipaglaban si Satanas at ang kanyang mga anghel, isang anghel ng Diyos na si Miguel. Mababasa natin ito sa aklat ng Apocalypse, chapter twelve, verse seven. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon na kanyang mga anghel nakipagbaka, at hindi sila nanganalo, ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At pinabagsak ng Diyos na si Satanas dito sa lupa na dumadaya dito sa sanlibutan. Verse nine, at inihagis sa malaking dragon ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas na dumadaya sa buong sanlibutan. Siya ay inihagis sa lupa at kanyang mga anghel ay inahagis kasama niya. Naparito ang Diablo dito sa sanlibutan.
na may dalang galit sa mga tao, sa mga nilikha ng Panginoon Diyos, sapagkat ang kanyang panahon ay malapit na. Apokalipsis chapter twelve verse twelve. Kaya't mangagalak kayo, o mga langit, kayong nagsisitahan diyan, sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang dyablo ay bumaba sa inyo na may malaking galit, sa pagkaalam niya na kaunting panahon na lamang mayroon siya. Sa final judgment ng Panginoon Diyos, itatapon si Satanas at ang kanyang mga anghel doon sa nagda, na inihanda ng Diyos sa dagat-dagat ang apoy, na ito ang ikalawang kamatayan na inihanda ng Diyos para sa mga anghel na nagkasala sa Panginoon Diyos. Ngunit tayong mga tao, magalak tayo sa ating Panginoon Diyos, sapagkat naparito ang Panginoon Jesucristo na may dalang pag-asa. Dahil tayo ay walang magagawa sa sarili nating paraan at di tayo maligtas sa sarili nating paraan. Kaya dumating ang Panginoon Jesucristo upang tayo iligtas sa ating mga kasalanan. Kaya gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa iyo at para sa akin, upang ang sino man sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Naparito si Jesus para tayo bigyan ng pag-asa sa ating pamumuhay dito sa lupa. Sa aklat ng Revelation chapter twelve verse ten, at narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit nagsasabi, ngayoy dumating ang kaligtasan at kapangyarihan at kaharian ng ating Diyos at kapamahalaan ng kanyang Kristo, sapagkat inihagis na ang tagasumbong sa ating mga kapatid, na siyang sa kanila ay nagsusumbong sa harapan ng ating Diyos araw at gabi. At siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo, at hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Mangagalak tayo sa pag-asang dating ng ating tagapagligtas na si Jesucristo. Siya ay namatay para sa iyo at para sa akin.
para tayo ay tubusin sa kasalanan. At ang dyablo ay talunan na at malapit na ang kanyang panahon para siya ay hatulan ng ating dakilang Diyos. Kaya kapatid, kung dumaranas ka man ng pagsubok sa buhay, ay magpatuloy ka lamang magtiwala, manampalataya sa Panginoon at panghawakan ang mga dakilang pangako ng Diyos, sapagkat saan ka man pumaroon, ang Diyos ay sa ating panig. Huwag tayong maniwala sa tinig ng dyablo, sapagkat ang dyablo ay talunan na. Kaya kapatid, patuloy tayong manampalataya, magtiwala sa dakilang Diyos. Maraming salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng ating Panginoon Diyos.